Hello mga mare! For today ganap, syempre gumala naman kami ni Mister at sabi ko nga sa kanya ay time out na muna tayo sa bangayan or Tom and Jerry nga pala kami minsan palagi. Hindi pala minsan, madalas talaga. Lagi na lang kaming nagbabangayan ni Mister. So sabi ko ay magpahinga muna tayo at tara dini kako. Sa napakagandang lugar na ito, alam niyo ba kung saan ito? Dini lamang iri matatagpuan man din sa Bulalacao. Dini nga pala kami pumunta sa Pocanil Beach. At ayan naman po, tingnan nyo, napakaganda talaga. Ayan. Dito talaga ako namangha sa bundok na ito na malaking bato na bundok. Ayan. At sabi nga nila ay meron daw kuweba sa loob ng or sa baba niyang bundok na yan. Kaya naman tara, tingnan nga natin kung meron talagang kuweba sa loob nito. Ayan, nagkandaligaw-ligaw pa kami kanina. Lumampas na pala kami, sobrang layo na nung nalampasan namin. Ay, may lubid pala. Ang laki ng bato. Kahit ako ay namangha sa kagandahan ng lugar na ito at napakalinis ng tubig. Kaya nga lang hindi ka pwedeng magligo dito sa malapit sa may buhangin dahil sobrang babaw. Kailangan pumunta doon sa dulong-dulo na yun kung gusto mo talagang ma-enjoy yung fresh water at tingnan mo naman, blue talaga. Ayan. So napakaganda, mai-enjoy ka talaga. Hindi nga pala kami nakapunta doon sa isang isla, yung natatanaw ninyong isla mamaya. Dahil medyo may kamahalan ang bayad sa bangka. 1,500 ata yung kapag 8 person lang, pero kapag lumampas at maraming dala ay tataas. At kailangan hanggang 8 person lang ata talaga dahil medyo may kabigatan na. Ayan, eto na nga, dito na kami pumunta sa medyo gitna, sa may dulo ng kubo na sinasabi ko. Mas maganda kasi dito. Ayan, tingnan nyo, napakalinis na tubig. Talagang makakapag-relax at mai-enjoy ka kapag dinala mo dito yung iyong pamilya, syempre, charot. So, eto pa yung mga cottage nila na pinapaupahan. Hindi ko lang naitanong kung magkano. Pero syempre, kapag daw gusto mong pumunta doon sa isla, kinakailangan magbayad ka muna dito. Kahit na doon ang purpose mo ay doon sa isla ka pupunta, kailangan magbayad ka pa rin ng entrance dito na 30 pesos. Ayan. So, tara na! O, diba? Napakaganda.
Ang linaw ng tubig, pero maraming damo sa tabi. Ayun yung isla na pupuntahan dapat. Pero dapat, para mas sulit yung ibabayad mo, overnight dapat ang schedule na kukunin mo. Kasi kung ilang oras lang, lugi ka sa bayad sa bangka. Ang bayad sa bangka ay 1,500 at ang capacity ng tao ay 8 to 10 lang. Kapag marami daw dala ay hanggang 8 person lang. Pero pag kaunti naman yung dala mong gamit, 10 person.